Para sa mga balitang napapanahon, narito ang Bagong San Pablo News Updates. Para sa Bagong San Pablo News Updates, kinapanayam ni City Information Officer Rolly Insyong si Mayor Najie tungkol sa implikasyon ng pagtatayo ng Agri-Economic Zone. Narito ang naging pahayag ni Mayor Najie tungkol dito.
Pero if you will remember, dumating dito sa atin si Architect June Palafox. At right now, ginagawa niya yung ating urban plan. Ito, very, very important segment ng ating development. Ang pagkakaroon siyempre ng hanapbuhay ng ating mamamayan. Paano tayo magkakaroon ng magandang urban planning kung wala namang ipaplano pagkat walang development? But because of this, magkakaroon tayo ng parang mga bagong urban centers, magkakaroon ng mga eskwelahang malalaki, magkakaroon ng mga dwelling like high-rise condominiums. Pagkat ang mangyayari, kailangan ng mga executive na meron silang matitirahan. They don't have to go back to Manila. Dito mismo, magtatayo ang SMDC. And they already signified intention to develop properties in the area. Siyempre, malapit sa mga industrial parks para doon sa mga middle and high-end development kung saan titira ang mga executives. And siyempre, kailangan din dito meron silang matitigilan ng mga laruan, amusements. So, inaasahan natin na magkakaroon din tayo ng development ng golf course dito sa atin. In fact, meron ng gumigiri na mag-develop doon sa area ng Bautista, area ng diyan sa mga parting Santisimo, na magtayo ng golf course. At siyempre, mga executive, mga Japanese, Koreans who really love to play golf, ay di meron naman silang matitigilan and they have good reason na magtayo na rin ng tirahan dito sa atin pagkat masarap tigilan. May hanap buhay ka na, mayroon ka pang laruan, meron ka pa rin mapupuntahang magagandang lugar dito sa atin. Why? Ano yung magagandang lugar? Eh, ito, development ng ating tourism. Pagkat ang ating tourism group o tourism department ng ating city ay walang tigil ng pag-aaral at pagbabalangkas kung paano magiging world-class tourist destination ang ating syudad. At yung ating Pitong Lawa, siyempre ang main feature ng ating i-develop na mga parke. At siyempre, Nakaagbay yan doon sa development ng ating mga agri-industrial park. We have jobs, we have global investors coming in, we have our big investors from Manila investing in our agri-industrial park. At syempre, gusto naman nila may napapagdalhan ng pamilya nila ng mga parke and bubuhayin din natin ng husto ang ating tourism industry in the city of San Pablo.
Para sa Bagong San Pablo News Updates, ito si Nixon Jonglay mula sa City Information Office.